Dumagsa ang ilang Batangueño sa unang araw ng voter registration ng COMELEC ngayong Lunes, February 12. Ang ilang nagparehistro madaling araw pa nagtungo sa tanggapan ng COMELEC para mauna sa pila. Ang detalye sa report ni Hazel Alviar.
Umarangkada na ngayong Lunes ang unang araw ng voter registration ng COMELEC. Sa Batangas City, dagsa ang mga residenteng nais magparehistro at mag-transfer ng voters record. Alas 5 pa lang daw ng madaling araw nang pumila si Girlie sa tanggapan ng COMELEC. Sinadya raw niyang mag-leave sa trabaho at maagang pumila para magpalipat ng kanyang presinto dahil sa Lobo pa siya nakarehistro.
Isip ko po, siguro po talagang matagal 'tong proseso ng ganito. Kaya po hanggang ngayon hindi pa kami tapos.
Magpapalipat din ng voters record ang pakay ni Conchita na sinamahan ng kanyang kapitbahay na si Marie Chris dahil hirap siya sa paglalakad. Pero dahil sa kanyang sitwasyon, kailangan pang magpatulong ni Marie Chris sa mga staff ng COMELEC at uniformed personnel na umaalalay sa mga nakapila dahil nasa ikalawang palapag ng gusali ang tanggapan.
Wala kaming makatulong paakyat sa taas. Gusto niya talaga magparehistro para hindi na siya pupunta ng Laguna. Dito na lang kasi may bahay naman din siya dito eh.
Isa lang ito sa mga nakitang problema ng COMELEC Batangas City sa unang araw pa lang ng voters registration dahil bukod sa maliit lang ang espasyo ng kanilang tanggapan, kailangan pang umakyat ng mga nagpaparehistro. Kaya bukod sa Register Anywhere program ng COMELEC kung saan isasagawa ito sa mga mall, universities at government agencies, magtatakda rin daw sila ng special day para sa vulnerable sector na kinabibilangan ng mga senior citizen, PWDs at mga buntis sa mga susunod na araw.
So I'm trying to address that as soon as possible na magkaroon ng access sa baba. Yung satellite registration, abangan niyo po yung schedule which we will disseminate to the proper agencies dito sa mga kasama natin sa Batangas City, sa media.
Bukod sa pagpaparehistro, maaari ring magsagawa ng transfer of voters record, correction of entries, magpa-reactivate ng status kung dalawang beses nang hindi nakaboto. Kailangan lang magdala ng valid ID na nagpapatunay na residente sa barangay. Bukas ang tanggapan ng COMELEC para sa voter registration Lunes hanggang Sabado, kabilang ang holidays at magtatagal hanggang September 30. Kasama si Buhay Adante Jr., Hazel Alvior, Balitang Southern Tagalog.